Guys, meron pala akong bagong mini driving light na ikakabit dito sa ating MT15. So yung brand niya is Senlo. So ito, X1 Matrix Mini Driving Light. So yung model niya, X1 Plus. So ito mga pare ko, no, nabili ko to nasa 1,800 pesos. So mura siya kung kukumpara natin sa kanyang quality. Kasi may napanood ako ng mga video sa YouTube na halos kasing lakas lang po niya yung Atom Mini Driving Light. Eh kung titingnan po natin yung Atom Mini Driving Light, napakamahal po nun, nasa 4,000, 5,000, nasa ganun. Pero ito 1,800 lang, pero yung quality niya tsaka yung lakas ng ilaw, eh talagang napakalakas. Tapos ito yung kanyang packaging, no? Makikita natin yung kanyang model dito. Tapos yung nasa likod niya, ito yung mga ibang model nitong Senlo. So meron silang mga X1A, X1AS, tsaka ito nga yung atin na X1 Plus. So dito pa lang sa packaging niya, mahalata nyo talaga na napaka-premium nitong mini driving light na to. So tara, buksan na natin kung ano ba yung laman nito. Dito parang nagbubukas lang kayo ng cellphone, ang ganda ng packaging niya. Tapos pag open natin, makita natin yung dalawang ilaw. So bali 60 watts pala ito mga pare kayo, no? Kaya malakas talaga siya. So ito yung itsura niya. Square yung kanyang body pero yung ilaw niya is bilog. So kung mapapansin nyo, di ba nasanay tayo sa mga mini driving light. Kung titingnan natin yung mga lens nun, ito mas malaki yung lens nito compared dun sa mga mini driving light talaga. Tapos maganda yung ano niya, yung build quality niya, yung body. Halatang halata talaga natin na high quality itong ilaw na to. Tapos makita natin dito sa may taas, Senlo. Tapos may mga number dito sa letter. Parang ito yung model niya or code name, parang ganon. Tapos meron siya ditong quick release para i-connect natin dun sa ballast. So bali itong mga pare ko, no, dalawa siya. Kaliwat kanan to. Bukod pa dun, meron tayo ditong ballast. So dito siya nakalagay. So makikita natin talaga yung packaging niya, napakaganda. Nakaganito pa siya, nakaseparate. Tapos pag open natin, makikita na natin dito yung ballast niya. Tapos meron tayong mga kasama ditong tornilyo. May allen wrench na rin tayo. Bali, tag-isa to, kaliwat kanan. Tapos meron tayo ditong pinaka-bracket niya. Ayun, dalawa pala yung bracket niya. Ayan. So may bracket tayo, may ballast, saka may mga tornilyo. Kompleto na to mga pare, kaya wala na kayo ibang bibilin. Bracket na lang dun sa mismong kakabitan nitong mini driving light, tsaka dun sa motor niyo, tsaka wirings. So tara mga pare, ikabit na natin ito dito sa ating Yamaha MT15. Bale, ito po yung ating current setup dito sa ating MT15. Meron tayong TDD na mini driving light dito. Problema ko lang dito, mahina siya, no? Hindi ako nasasayahan sa lakas niya, kaya bumili talaga ako ng mas malakas na ilaw. Akala ko nga malakas tong mga ganito eh. Ang ganda sana ng build quality din niya, maganda yung mga wire, pero nung kinabit ko, mahina pala tong ganito. Kaya bumili ako ng mas malakas sa kanya.
Bali dito po mga pare ko, tinatanggal ko na po yung front cover nitong Yamaha MT15 ko para magkaroon po tayo ng access sa mga wirings. So ito, natanggal ko na po yung pinaka front cover niya. Ayun, kitang kita ko na yung mga wires dito. Ilalabas nyo lang po yung wirings na yan para mas madali nating ma-install yung wire ng mini driving light. Hatakin nyo lang po yan palabas. Bali, ang gagawin ko lang dito is hahanapin ko lang yung dating wire nitong TDD mini driving light ko. Tapos doon ko lang din naman itatap itong X1 Plus natin na Senlo. So mas madali na siya i-wire.
So bali ito guys, no, natanggal ko na yung aking lumang mini driving light. Pansin ko lang dito sa mga tornilyo ng Senlo, no? Ang gaganda pala.
Ito yung tipong hindi kinakalawang eh. Ayun o, ito yung mga nabibili sa mga bolt shop na magandang quality. Itong ganitong mga allen na tornilyo. Kasi itong sa may TDD, ayun o, nagiging ganyan yung kulay niya. Hindi siya yung tipong ano, stainless. Pero itong mga ganitong type ng tornilyo, ito po yung mga magaganda. So solid pala talaga tong ilaw na to. Tapos ayun mga pare ko, no, natanggal ko na dito sa aking MT15. So ikakabit na lang natin dito yan.
Bale, ito po yung testing natin dito sa may Senlo X1 Plus. Kung makikita nyo dito mga pare ko, no, napakalinaw ng kanyang white. Ito po yung kanyang low beam. Napakalinaw po talaga niyan. Ayan naman po yung kanyang high beam. Grabe, napakalakas din. Kitang-kita nyo talaga yung pinakadulo. Napakaganda nito sa mga long rides natin. Lalo na sa mga ganitong liblib. Sinadya ko talaga na mag-ride ng ganitong kadilim para maipakita ko sa inyo kung gaano nga ba kalaki yung tulong ng X1 Plus dito sa mga ganitong rides. Bali, itong ruta na to mga pare ko, andito po tayo sa may bandang Marilaque. So kapag may kasalubong tayo, ayan, ilo-low beam lang natin kasi napakalakas po talaga nito, masisilaw yung kasalubong natin. Pero kapag ganyan na, dire-diretso na, walang kasalubong, naka-high beam tayo. Bali yung high beam natin is color yellow, tapos yung low beam natin is white. Pwede nyo naman po yan iba-ibahin. Ibaligtad nyo lang po yung mismong MDL para yung white naman po yung kanyang high beam, tapos yung yellow naman po yung low beam. So depende na lang po talaga sa user kung ano yung mas prepare nila. Pero para sa akin kasi mas maganda yung high beam na color yellow kasi minsan sa mga rides natin nakaka-encounter tayo na ma-fog, lalo na kapag medyo maambon, maulan, sobrang fog sa daan, hindi natin masyado makita yung daan. Kapag i-open natin yung mini driving light natin na puti, mas lalo natin hindi makita po yung pinakaunahan ng daan. Pero kapag ganito po yung high beam natin is color yellow, mas maganda po, tumatagos po yan sa fog. Pero kung naka-low beam naman po kasi yung yellow natin, hindi natin din masyado makita eh, nasa baba lang yung tutok eh. So bulag pa rin tayo sa mga fog. Para sa akin mas okay yung ganitong setup. So ayan, kapag may nakakasalubong tayo, low beam lang tayo ng low beam. Kapag wala na po, high beam na po ulit natin. Kasi sobrang lakas po talaga nito, masakit po sa mata. Baka pagbulan pa po ng aksidente sa mga kasalubong natin. So ito, napakaganda talaga mga pare ko. Sobrang recommended ko itong mini driving light na to. Kasing lakas or mas malakas pa ito sa mini driving light po ng Atom. Pero yung presyo is halos kalahati. Bali, nagkakahalaga po ito ng 1,950. Sa mga interesado po dito sa ilaw na to, ilalagay ko po dyan sa pinakaunang comment po, dun ko po ilalagay yung link para naman sa mga interesado dito sa ilaw na to, eh, mabibili nila, makakabili sila.